Matututunan natin ang mga benepisyo ng mga pagigi ang pagiging isang lokal na sanggunian dito sa Usap Publiko.
Usap Publiko. Ayun, at syempre makakasama nga natin ngayong araw para sa ating uh, serye na naman ng ating USAPubliko, ang ating uh, Provincial Election Supervisor ng COMELEC Baguio Benguet, si Attorney Elenita Julia Tabangin-Capuyan.
Ayan. Magandang magandang umaga po.
Happy birthday, Attorney!
Happy birthday po!
Ah, thank you po. At saka good morning po sa kay ah, J R.
Mm-mm.
Good morning kay Vanessa. Good morning po sa lahat ng mga taga-Comelec.
Yes po.
At good morning po sa lahat ng mga viewers ng Regional News Group Luzon.
Oh, kumusta naman po, Attorney, ang mga uh, bagay-bagay ngayon sa COMELEC?
Opo.
Ano ba yung mga pinaghahandaan natin ngayon, Attorney? May updates po ba?
Opo, ang update natin, syempre ang last day natin for registration for the twenty twenty-five national and local elections will be September thirty, twenty twenty-four. At uh, ang announcement, uh, pwede pa po kayong mag-request for off-site registration kahit saang barangay po pupunta ang COMELEC crew. Except po for the City of Baguio, pagdating po ng August. Nasa S M City na po sila, S M Baguio.
Uy!
Kaya hindi na po pwedeng mag-off-site registration yan. So, considered off-site na rin yan, pero doon na kayo pupunta sa S M para pumila. Pero ang suggestion namin, pwede pong mag-register na kayo ngayon habang hindi pa humahaba ang pila. Uh, marami, maluwag pa po ngayon. So, take the opportunity. At wag nang, uh, for your inconvenience, syempre, wag na kayong pumila pa.
Oo.
So, dapat ngayon nyo na asikasuhin po.
Oo, syempre, Attorney, dahil nga doon sa mga panibagong updates, ano, lumutang ulit yung mga question natin, kaya naman panoodin natin ito.
Attorney, ano pong benefits ng pagiging S K?
Hmm, ayan. Ako, napaka ano niyang tanong na yan, ano? Kasi Vanessa, kung ikaw nga naman ay magiging S K, ano nga ba yung magiging benepisyo na makukuha mo? At syempre, handang-handa na yan sagutin ni Attorney. Ano nga ba, Attorney? Ano nga po ba?
O, syempre, yung pinag-uusapan natin last week, yung tungkol sa honoraria of S Ks and barangay captains, di ba? So, yung sa na nalaka, nakalap nating balita, it is around six hundred pesos per month. Pero, syempre, ano lang yan, yung bang sa barangay chairman at saka yung S K chair. So, yung mga iba, meron tayong mga, may mga perks naman silang matatanggap. Depende po sa I R A ng barangay. So, kung malaki yung barangay nyo, uh, yun kayo ang pinaka first na class na barangay, mas malaki yung benefit na makukuha nyo. Kapag ka lesser naman, maliit lang siyang barangay, mas maliit yung makukuha nyo. So, it depends doon sa allocation na yan, na appropriation for I R A na naka, naka-set po or naka-earmark sa inyong barangay. Pero syempre, hindi naman natin ina-expect na malaki ang ating benefits, di ba? Kung nag-work tayo sa barangay, yun talagang essence ng pagiging public servant is there.
Mm-mm.
So, yung pag-volunteer mo, kapag ka may disaster, nandoon kayo, yung pagka tinawag kayo na merong emergency, syempre nandun kayo. Pag may meetings, andun yung commitment nyo to public service. Yun lang naman. At ang syempre, ang benefit na makukuha mo is you gain new friends, you have experience, tapos yan yung ground mo na para umangat ka sa susunod na posisyon na gusto nyong uh, i-achieve sa future.
Mm. Oo. Talagang marami kang magiging kaibigan. Ang dami kayang seminar ng S K, no?
Oo.
Kung saan-saan pa sila napupunta. Doon nga naman sila makakagain ng kanilang experience. Pero attorney, ah, kapag ako po ay, ah, kunwari ako ay S K chairman or S K kagawad sa aming ano, kaya ganito yung outfit ko ngayon kasi in-internalize ko talaga maging S K, ay, ay. <laughs> Shout out! <laughs> Na maging S K ngayon. S K tayo ngayon po, attorney. Kapag po ba ako ay natapos ko yung termino ko bilang isang S K chairman, parang mabilis na lang po ba sa akin na makapasok sa, ah, posisyon sa gobyerno? Halimbawa, gusto ko pong maging administrative aide, eh hindi po ako nakapasa pa sa civil service. May makukuha po ba ako? Parang isa rin po ba yun sa mga magiging benefits ko?
Well, it is an advantage naman na dati kang uh, S K kagawad or S K chairman kasi nilalagay mo naman yan sa iyong resume or biodata. And then they will look at it at pwede nilang gawing reference pa nga yung inyong barangay officials kung how well you have performed.
Oh.
So, it can be a, also a ground for you to be employed in the future. Kaya yung bang ano mo, civic works mo, it will be counted naman.
Oo, Vanessa. Oh, 'di ba? Ganun dapat. Dapat this is di ano ka, mapursige ka bilang ano.
Pwede pala. Oo. Take the chance. Oo. <laughs> Ayun.
Kasi ano, madali na lang 'yon, oh. Go.
Ayon po dito, attorney, meron ho tayong katanungan from our uh, viewers po. Sabi po nila, ano po ang mga kampanya natin para po mahikayat natin ang mga kabataan ng barangay na magparehistro at tumakbo rin bilang mga S K officials po, attorney?
Mm.
O, syempre, ang trabaho natin dyan ay mag-educate. Kaya ito, this is one of the modes by which we can educate voters dito po sa ating program. So, meron din po kaming ini-schedule na voters education sa mga barangays para lang mahikayat sila na mag-register. Syempre, mag-register sila para maging voter. At the same time, they can be voted upon. So, kapag ka gusto nating, ano ba kasi ang kahalagahan ng eleksyon? Syempre, this is a democratic process by which we can elect our leaders. Kasi ang government natin, ang basis natin dyan is government is uh, yung Republican and democratic government.
Mm.
All sovereign, sovereignty resides in the people and government authority emanates from them. So talagang it is a form of representative government na we elect leaders. Kaya dapat it starts from the very beginning. So kahit pinakamababa tayo sa barangay and sa S K, meron pa rin ganyan. So representative form of government. We elect our leaders.
Mm.
Kaya uh, we pwede na lang bang i-appoint mo na lang yung mga yan? Di naman pwede unless may mga vacancies.
Oh.
Ganun. However, sa atin, democratic, we choose our leaders. At talagang kailangan natin na as a yung bang citizen of the Philippines, responsible citizen of the Philippines, kailangan bumoto tayo.
Mm.
So yan ang isa sa mga dapat nating gawin.
Oh.
At kailangan talagang, it starts from the very beginning sa S K at barangay.
Oo, kaya naman lumabas din yung mga jigets diyan na ano, bumoto kayo, naku, napakahalaga ng boses nating mga kabataan.
Oo, tumakbo na din, oo.
<chuckles> Oh, bata pa ako 'no, kaya yun.
Oo. <laughs>
Pero attorney, matanong ko lang, kapag ako ay, ah, fourteen years old at, ah, sa eleksyon naman ho ay, ah, mag-fifteen naman na po ako, eh, pwede na po ba akong magkuwan, mag-register para makaboto sa S K?
Mag-register.
Apo, pwede na po yun. Basta on or the on eh, before or on the day of the elections you turn fifteen, yan po yung pinaka-minimum age for S K, pwede ka nang mag-register. And you can vote, but you cannot run. Kasi ang pwedeng tumakbo, ang age niya ay eighteen to twenty-four. <clears throat> So yan ang binigay na limitation under the S K Reform Act.
Oo. Oh, napakaganda.
Oo.
So, kung ikaw ay magfi-fifteen years old na, lumabas ka na diyan, pumunta ka ng Comelec o sa kung saan man para mag-register ka na.
Oh, lumabas sa iyong longga-longga.
Madali lang yan, I D or birth certificate pwede, di ba?
Opo.
Opo.
However, hindi pa na-set yung ating registration for S K ngayon kasi hindi pa nilabas ng COMELEC ang calendar of activities. Kasi di ba recently, pinag-usapan natin last week na COMELEC na ang may direct control and supervision over special elections for Sangguniang Kabataan.
Opo. Hmm, kaya dapat abangan nila yon at, ah, lumabas kapag ka nagkataon na.
Ayun. Oh, mag-abang-abang.
Di ba?
Ayun, meron naman ho tayong ah, isang ano na naman ho dito, ah, katanungan or parang something like issue po na gusto nilang masagot, ma'am, no?
Oo.
Dito sabi ho ng isang netizen natin, may nangyaring landslide dito sa amin. Ang problema po, wala man lang barangay officials kasi nasa Palawan sila for seminar daw. Pwede daw po ba itong kasuhan, attorney po?
Uh, ang alam ko dyan, uh, meron silang iniiwan na O I C dyan just in case lahat eh, nag-seminar. Hindi naman po lahat may imbitasyon mag-seminar. Ang alam kong pwedeng imbitahan dyan, yung kapitan or kapitana, di ba?
Mm.
Tapos, pagka na-invite sila o kaya lahat sila for seminar, may O I C kang iiwan.
Mm.
So, hindi pwedeng wala. So, pwede mo kasuhan siguro yan uh, na hindi nila pinerform yung kanilang duties at dapat merong O I C dyan na naiiwan. So, you can file, pwede namang mag-file ka ng complaint mo, pwede rin idiretso mo na sa piskal na kung anong offense ang pwede nilang ikaso dyan.
Mm. Oh, Vanessa. O baka ano, yung napakahalaga na talaga na ano, na gampanan talaga ng mga barangay officials yung kanilang trabaho.
Ayun. Baka taga sa
And syempre, yung mga pamilya na rin o mga residente na gampanan rin yung tungkulin nila kasi paano nga naman nga no, kapag ka wala si kapitan, eh di si first kagawad yung pupunta or kung sino, or kung sino man yung naitalagang O I C.
O I C.
Oo.
Oo.
And then dito, attorney, meron din ho mga katanungan din ho, additional question po. Sabi ho dito, ma'am, is, ano naman ang benepisyo ng appointed na S K Treasurer at S K Secretary? Pareho po ba ito sa benefits ng mga S K officials po?
Mm.
Ang alam ko dyan, for S K Treasurer, S K, S K Secretary, may, may sahod sila, may honoraria sila based doon sa budget ng barangay. So, hindi yan kasama sa iba yung budget para sa sahod ng, or honoraria ang tawag, for S K officials and barangay captains and kagawads.
Mm.
So, iba yun. Sa barangay nila kukunin yun. But meron talagang ano yan, compensation kasi syempre nag-work ka for the barangay. So, it's equivalent to uh, an official or an employee na regular for for the duration of the term. Kasi pwede naman silang palitan pag bago na naman yung administration.
Opo. And then dito is, um, parang, uh, speaking na din ho sa mga S K Secretary and Treasurer Attorney, no?
Mm.
But dito, ma'am, is, um, pwede ho ba pang appointment po ba ito, yung uh, position ho ng S K Secretary and S K Treasurer daw po? And then pwede daw po ba na yung anak ng kapitan ay sila yung mai-appoint sa mga position na ito po?
Actually, yung ina-appoint mo sa position ng mga ganyan, depende sa discretion ng kapitan kung sino yung i-appoint niya. Pero sa experience namin, wala naman kaming nakitang kamag-anak ng kapitan na nilalagay na treasurer at saka secretary.
Mm.
Kaya most likely, hindi, hindi talaga dapat naman kamag-anak ang ilagay mo dyan. Kasi mapapasok ka na ngayon sa law on nepotism na yung appointing power ay nag-a-appoint ng kamag-anak within third degree of consanguinity or affinity. So, most likely hindi yun. Ang kailangan na i-appoint dyan is hindi kamag-anak. Pagkatapos, it depends on the discretion of the appointing power, which is yung kapitan nyo.
Mm. Attorney, paano kapagka, ah, hindi kami kumpleto bilang isang, ah, sangguniang kabataan sa barangay?
Kabataan.
Kunwari wala kaming pang-pito <laughs> na or pang-five na kagawad, wala siya na elbow dahil nag-resign, ganun po, attorney.
Kagawad. Oo.
Paano yung proseso po nun para mabuo kami?
Ang ang process niyan para mabuo yan, kaya nga mag-hold tayo ng special elections para mabuo sila. So, during the last twenty twenty-two na, uh, elections for barangay and S K, uh, twenty twenty-three yun, meron palang ano, merong hindi nabuo.
Mm.
So, mer- merong mga four lang o kaya five. So, kailangan mag-hold ng special elections para mabuo natin yung, ma-fill up natin yung vacancies na yun.
Mm.
O pero kapag ka merong ano, merong bakante, di may namatay for example, o kaya nag-resign, aangat na yon yung first kagawad, ay second kagawad, siya yung magiging first kung saan man yung vacancy, so aangat sila.
Mm.
By appointment na yung nasa dulo. So yung number seven, kung pa, seven yung, di ba, aangat na silang lahat by succession, yung pang seven yun ang i-appoint.
Hmm. Oh, ganun, Vanessa.
Ah, by the ah, kapitan din ho or
Uh, by the kapitan in uh, with the concurrence of the Sanggunian and recommendation.
Opo.
Sa pag-a-appoint ho, ma'am, sa mga members ho ng S K is kailangan ho ba talaga na si kapitan, wala pong power si S K chairman ho to appoint ng mga kagawad niya, for example po?
Hindi hindi kasi inaano yun eh, yung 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 S K chairman, hindi naman siya, yung kanyang powers limited lamang sa yung public service o kaya ano yung naka-enumerate.
Mm.
Pero yung yung ganyan kasi walang binabanggit na yung pag nabakante.
Mm.
Uh, by special elections talaga yan pag nabakante. Pagka hin, pag may namatay o nag-resign, hindi magsasuccession sila, 'di ba? Pero kapag ka may bakante pa rin, ganun na lang, hindi na yan fini-fill upan most of the time.
Opo.
For
Ah, so
Mm.
for S K, kaya maraming bakante tayo sa S K.
hindi po kailangan talaga makumpleto.
Oo.
Just for uh, ex- ay, for instance ho na nabakante ho yung isang position, magka-conduct ho ng special election, tas hindi po siya na-fill, uh, ilang ano po yung kailangan
Yeah, special elections. Mm-mm.
Try.
i-conduct yung special?
Eh, isang beses lang yun.
Ah.
Oh, kaya dapat kung
For for only this this uh, time na nagkaroon tayo ng elections ng twenty twenty-three, yung kulang niyan, it, it one time lang tayo mag-fill up. Hindi, we cannot hold elections all the time kasi syempre depende yun
Mm.
Hmm.
Ma magastos yun.
sa budget. Mm.
Oh. Kaya kung wala talaga, wala talaga.
Ay, usap wala.
Kung wala talaga, bakante yun. So, magfa-function lang talaga quorum. Yung quorum, yung pag nabuo natin yung quorum, okay na yun.
Mm.
That is sufficient to make uh, policies, programs, and for voting.
Oo. Pero usapang, ah, ano ho tayo, election. Kasi parang dito sa ano natin na Sangguniang Kabataan ng Barangay Official, parang sa December twenty twenty-five. Pero sa ngayon po, attorney, parang nabasa ko lately ano, na parang pinag-aaralan yung postponement ng ah, S K election. Do you have updates on that po, attorney?
Yung postponement ng S K and barangay elections, uh, mahirap na pong mangyari yan. Kasi meron tayong decision ng Supreme Court na lumabas na ang sinabi, uh, we cannot hold postponements, we cannot postpone elections all the time. So, merong nilabas ng Supreme Court na, na parameters within which they should follow.
Mm. Oy.
Hindi just because you like to postpone elections, you just pass a law. Hindi pwede yun.
Mm.
Mm.
Kailangan hindi mo ma-deprive ang right ng people to uh, the, uh, exercise the right of suffrage.
Oh.
Kaya uh, dapat hin-, the, it must be based on Yung bang periodic
Mm.
Mm.
intervals and it must be regular. You don't just postpone because may pandemic o kaya yung, yung bang we cannot replace already our officials because they are used to administering during pandemic. Mga ganyan. Hindi na, hindi na ganyan ang rason ngayon.
Mm.
Kailangan mas stricto kaya hindi na tayo basta-bastang nagpo-postpone.
Oo. Pero ngayon, attorney, for December twenty twenty-five na barangay at S K election po, attorney, ah, paano po ba yung proseso? Parang manual pa rin ba or manual? Or ngayon may gagamitin na tayong system para mas madali, efficient yung ano natin, attorney, pagboto?
We always, ha, always tatandaan po natin na for barangay and S K elections, manual po ang ating elections. Kasi wala man tayong transmission niyan. Because ang canvassing natin and counting is in the barangay level. Kaya hindi man tulad ng national and local elections. Barangay tayo, then we transmit it sa municipality for proclamation and canvassing. Dito po kasi, magpo-proclaim ka na sa barangay. Kaya wala tayong transmission. So manual talaga yan palagi.
Oo. Pero yung, yung count po yun, no, attorney.
Ah, yung sa counting machine naman tayo.
Opo.
So may mga uh, balita na lumalabas na baka daw bumalik tayo sa manual elections because of yung napasok ng COMELEC na contract with Miru Systems Company Limited.
Opo. Mm.
Meron po tayong recent um, <clears throat> case na lumabas dyan. Ang entitled Smartmatic T I M versus COMELEC. So April ano to ha, twen-, April seventeenth, twenty twenty-four.
Uy, bago lang.
So bagong-bago to. Ang nakalagay dyan, uh, because uh, COMELEC prevented Smartmatic from bidding. So hindi siya nasama sa bidding. Kaya ang lumabas na lone bidder namin eh si yung uh, si Miru, Miru Systems, which is a Korean firm na nagsusupply din ng the same yung sinusupply ng Smartmatic na provider namin is the same.
Mm. Mm.
So ang sinasabi uh, ng Supreme Court, hindi daw po valid naman yung pagka-exclude sa Smartmatic because ano na siya, uh, hindi pa naman siya nag-bid, hindi pa siya nag uh, uh, na, na subject sa bids and awards, hindi pa siya nakapag-bid, na ban na siya ng COMELEC.
Mm. Mm.
So, ang sinabi ng COMELEC, it is already yung bang because of the time constraints at and limited na yung ano natin, yung timeline natin. And then because of practicality and for justice and equity, yung pong it is not of itself yung decision nilang yan sufficient to nullify yung pong contract ng COMELEC uh, that was entered between COMELEC and Miru Systems Limited.
Mm. Mm.
So ang mangyayari, matutuloy most likely, at sa opinion ko lamang bilang uh, election lawyer, hindi ko binabind ang COMELEC dito sa opinion kong ito, uh, most likely matutuloy pa rin ang automated elections.
Mm.
Kasi ang talagang required uh, na i-administer ng COMELEC is automated elections under the automation law, which is uh, ninety-three sixty-nine Republic Act. Ngayon po, kung babalik tayo sa manual, that kailangan natin ng law na manual ang gagamitin ng COMELEC for elections. Pero since ninety-three sixty-nine is still subsisting at nandyan naman po yung contract at may assurance naman po ang, ang Supreme Court dyan po sa kasong binanggit ko na Smartmatic versus uh, COMELEC na twenty twenty-four decision, April seventeen, uh, ang sinabi that of itself, yung pagka, yung decision na yan, that of itself cannot na nullify yung contract which was entered into by COMELEC and Miru System.
Mm.
So, it most likely automated pa rin tayo, pero using yung Miru technology.
Mm. Oo, pero ito, attorney, nagkaroon na ba ng testing dito sa bago? Kasi bago eh, baka isipin nila, parang nasanay kasi tayo kay Smartmatic, tas ngayong ah, twenty twenty-five, may bago tayo. Paano po ito magwo-work? Magkakaroon tayo ng testing?
Me- meron na pong ano, meron na pong mga testing na ginagawa ngayon.
Ah?
So, uh, magte-training na ang election officers at kaming lahat by November at itetest na yan. Tapos i, i ano namin, information dissemination na namin yan. And then hindi uh, akala nyo iba yun, pareho din. The technology is the same.
Mm.
So uh, under the election ano ha, automated election system, doon po sa ninety-three sixty-nine Republic Act, which authorizes the COMELEC to use automated election system, there are two kinds of machines na pwede namin gamitin. So number one is yung pong optical mark reader, which is yan po, yung, yung nagbaba, pag nagpapasok ka ng balot, tapos babasahin.
Opo. Opo.
Tapos number two is data recording electronic, yung pinipindot mo na lang, pinipindot mo, pero wala kang balot.
Ah.
So ang choice naman po ng karamihan is yung may balot para may paper trail tayo at may patunay. So if there is an election protest, we can open the ballot box and do a manual count. Yan lang naman po. Pero they frown upon data recording electronic kasi uh, electronic na siya talaga at wala tayong mga balota.
Mm. Naku, napakaganda naman pala, attorney. Kahit bago, same same pa din, di ba? Ganun pa rin yung itsura.
Opo.
Pero at mm.
Pero oo, dito <laughs> oo, dito nga po is uh, para kung meron man tayong mga karagdagang tanong or katanungan, meron ho itong mga sinu- yung sinulat ho ninyo na libro, attorney.
Oo. O ano bang laman nito,
Ah, ano nga ba ito?
Ay, opo, meron po akong Insider's Notes on Election Laws.
attorney?
It's an, an election book which has, uh, yung contents niyan is tungkol sa mga basic na dapat malaman ng isang kandidato. So kung bago ka na gusto mong mag-file ng statement of contributions and expenditures na kandidato, meron po tayong format dyan, tapos simple yung pagkalagay. So you can just use that as a basis. Then there are also yung mga um, yung disqualifications, kung anong grounds ang pa, pwede mong ipa-disqualify yung neighbor mo na alam mo hindi residente pero nandyan tapos tumatakbo. May mga instances po tayo dyan, tapos nakasimpleng-simple lang po siya. So question and answer lang po ang kanyang format. So kung interesado po kayo, just message me sa ano po, aking website, attorney e j tabangin dot com, or message me sa zero nine one seven, five zero seven, two four three nine.
Oh. Ayun ah, tandaan nyo yan mga ka-morning balitaktakan na dapat kapag ka tatakbo ka, di dapat alamin mo din kung ano yung mga responsibilidad mo, no, bilang isang ah, tumatakbong opisyal, kung mapabarangay man yan, local or even national.
National, oo.
Oo, bilhin nyo na yung libro ni attorney. Napakaganda niyan.
Opo, madami tayong matututunan.
Oo.